Welcome to Express Info. Do you want to have these exclusive Puma Rise Nitro basketball shoes? Because once we reach two hundred K subscribers, we will be having this giveaway. Just comment to win. Shoes are promoted by Kai Sotto himself. Just like this video and most importantly, comment anything positive about Kai Sotto. It's easy. Commenting is the key to win. Share your positive comments about Kai Sotto. Do it now na. Win the prize. Stay tuned for more updates.
Dillon Brooks nabaliw sa three hundred sixty degrees ni LeBron James.
Go ahead, L B J.
Plus, bugbog pa ang kanyang katawan nang kalabawin siya ni L B J. Los Angeles Lakers versus Houston Rockets at ang tapatang LeBron James at Dillon Brooks. Talagang walang humpay ang sagupaan ng dalawang ito sa court, parang dagat pusa. At nagpakita ng dance move si The King sa warm-up pa lang na parang pang-asar ata kay Dillon Brooks. At walang kawala sa stare down ni Dillon Brooks kay LeBron James. Totoong drama na ba to sa totoong buhay? Bugbog na naman dito si Dillon Brooks sa pabangga-bangga ni LeBron James. At boom, pasok at may kasama pang foul dito. At pinangunahan ni Anthony Davis ang Los Angeles Lakers sa kanyang eight points at may four rebounds pa. At si Alperen Sengun ang nanguna para sa Houston Rockets sa kanyang nine points. At isang magandang tres ni kabayan Jalen Green at nakakuha naman siya ng eight points. At four points lang para kay Dillon Brooks. Second quarter, twelve to two run para sa Lakers at butata dito si Fred VanVleet kay Anthony Davis. At uminit na si Austin Reaves, isang amazing slam dunk at may pahang pa sa ring galing sa pasa ni The King. At bigay todo na sa A R sa quarter na ito. At sa one minute na lang ang natitira sa second quarter, nag-showtime itong si L B J. Nag three hundred sixty degrees sa ere. Ginulat ni LeBron James ang lahat, pati mga kakampi niya. Napatirik ang mga mata. Third quarter na, tuloy pa rin ang momentum ng Los Angeles Lakers. At pasok pa ang buzzer beater ni Max Christie. seventy-two to eighty-three to end the third quarter at lamang ang Los Angeles Lakers.
Fourth quarter, magandang alley-oop pass dito ni The King kay Jaxson Hayes. And eight minutes mark sa fourth quarter, may girian na nangyari sa dalawang teams. Ano to, Dillon Brooks? Sulong talaga sa Lakers? Panay sunod pa kay LeBron James. At nagkasagutan ang coach ng Houston Rockets at si LeBron James. At natawagan tuloy ng technical silang dalawa. At ejected pa si Coach Ime Udoka. Sa huli, panalo ang Los Angeles Lakers one hundred seven to ninety-seven, talo ang Houston Rockets.
That's it for now, guys. Pero bago kami magtatapos, ay huwag kalimutan na huwag magpahuli sa mga pinakabago mga kwento at balita ng kasiyahan at tagumpay. Bahala na ang mga marites dyan. Basta kami ay handang maghatid ng tunay na inspirasyon sa mundo ng sports.
Kai Sotto, bumubulusok pababa ang basketball career. Yan ang masakit na katotohanan na ayaw nating tanggapin. Ikaw, matatanggap mo ba na hindi na makapasok si Kai Sotto sa N B A? Well, yan ang ating pag-uusapan in this video. Kai Sotto, bumubulusok pababa ang basketball career. Well, partly yes ang sagot dyan, but for a reason. I mean, mayroong dahilan kung bakit nawala si Kai Sotto. Dahil obviously, ito ay dahil sa kanyang injury at tatlong buwan nang hindi nakapaglaro si Kai Sotto. At kahit sinong player, gaano man kagaling, kung hindi makikita ng tatlong buwan ay tiyak bababa ang pagtingin ng mga fans, especially kung alam ng mga fans na injured ang isang player. Pero kahit tatlong buwan nang hindi nakapaglaro si Kai Sotto or more or less six months na ang kanyang injury, ay tiwala pa rin tayo na kakayanin ni Kai Sotto ang lahat ng mga pagsubok at maitawid niya ang kanyang pangarap na makapasok sa N B A. In fact, according sa ating source, ay fully healed na raw si Kai Sotto and he is expected to play ngayong December. Noong December two sana ang kanyang target, pero napurnada na naman ang kanyang most awaited comeback. Pero ang importante ay magaling na ang injury sa likod ni Kai Sotto. Yan ang pinakaimportante ngayon ni Kai Sotto. Playing can wait naman.
Pero hindi rin maganda kay Kai Sotto na tumagal pa ng tumagal at hindi siya makapaglaro. Kailangan pa talaga ni Kai Sotto na maglalaro as many games as possible. At the same time, kailangan niyang magpagaling ng husto at kailangan niya ng playing time. Naging blessing in disguise pa ang pagkaroon ng injury ni Kai Sotto dahil nagkaroon siya ng substantial time to rest. Maganda ang walang humpay na paglalaro, pero at the same time, kailangan rin ng katawan ni Kai Sotto na magpahinga. At dahil sa injury ni Kai Sotto ay nakapagpahinga si Kai Sotto at dito nag-recover ang kanyang katawan and expect him to be fresh and full of energy sa kanyang pagbabalik. Kahit hindi pa nakapaglaro si Kai Sotto sa mga actual games ng Hiroshima Dragonflies, ay patuloy naman ang kanyang pagsama sa mga ensayo ng Hiroshima Dragonflies. Pero ang pinakamalaking katanungan ngayon ay kung kailan talaga magbabalik si Kai Sotto. Well, there is an assurance na this December ay makapagbalik na si Kai Sotto. Pero mahirap rin kasi ang sitwasyon ngayon ni Kai Sotto sa Hiroshima Dragonflies, especially now na kumuha ng isang big man na naturalized player ang team. Kaya mahihirapan rin si Kai Sotto na pumasok sa active lineup dahil fully loaded na ang team as far as their big men are concerned. Kaya kahit fully healed na si Kai Sotto and he is ready to play, ay nasa management pa rin at kay Coach Kyle Milling ang huling desisyon kung kailan i-activate si Kai Sotto. Pero kung mayroong mang pinakaimportanteng assurance, ay ito ang assurance na galing mismo ni Kai Sotto na hindi siya titigil hanggang makapasok siya sa N B A.
Welcome to Express Info. Do you want to have these exclusive Puma Rise Nitro basketball shoes? Because once we reach two hundred K subscribers, we will be having this giveaway. Just comment to win. Shoes are promoted by Kai Sotto himself. Just like this video, and most importantly, comment anything positive about Kai Sotto. It's easy. Commenting is the key to win. Share your positive comments about Kai Sotto. Do it now na. Win the prize. Stay tuned for more updates.